You can write a note, you can even post it. I don't wanna know who you chilling with lately. Why you got the nerve? I don't even care about the lies.
Pito.
Pito.
Pu. No.
Puno.
Ano yan?
Oh, ito, tingnan mo. Basahin mo kasi.
Ito?
Ito, basahin mo.
Pa. Na.
Ano to?
Yung hinuhukay?
Basahin mo, wag mong tingnan yung picture, basahin mo. Ano to?
A. E.
L yan eh.
L.
Oh, ano yung sounds niyan?
I.
Sounds ng L?
L.
Oh, may kasama.
A.
Oh, pagsamahin mo.
A.
May kasama nga siya eh. Oh, basahin.
La.
Ito muna.
Pa. La.
Pala.
Pala. Ko.
Ano yun?
May kasama siya. Pa. Ko. Pako.
Oo, di ba? Ang dali lang. Pako, tapos letter?
P.
Ito?
Q.
Q.
Lang letter N.
Letter N, red lang, hanggang red lang. Red to blue.
Ito. Ito.
Di ka mapakali. Ba't binura mo na naman?
Hindi mali eh.
Ay, saan patingin? Oh, yan. A.
A na bilog.
Oh, bilog. A. N. N. G. Parang mouth. Tingnan mo muna, may ano pa eh.
Ay.
Oh.
Ay, mali.
Tingin.
Dapat may mouth sa mga umaga.
Oo. Oo.
Ganito.
Opo.
Ganito. Yun.
Yan.
Tapos,
O, M. Magkatabi. Magkatabi sila. Tabi mo doon. Itabi mo.
ito.
Diyan.
Tapos,
A. G. A.
Ha?
Ayan eh. Tapos, O. May space. Huwag ididikit. Sabi ko, tingnan mo yung po ko. Red to blue.
I,
Yan. Yan. O, tapos yung O, huwag lalagpas sa red. Okay. Bakit ang layo?
Ma.
Sa lapit lang niya.
Ito sa E.
Tabi niya.
Parang ma-friends sila.
Oo, friends sila eh. Kaya magkadikit. Dito.
Ah.
Anong sunod? Tingin. Bakit mahaba yung ano niyan? Hindi G. O, bilog, nasa red. Tapos may buntot.
Bilog.
Tapos, salamat po.
Salamat.
S.
Bakit itong dalawang S, no? Ay, mali.
Tingin. O, tama! Tama yan. O, A. U.
L.
Bakit lagpas na naman yung T mo? Tapos dapat hindi sila
Ganyan pababa.
M.
Ay, mali.
Mali ako sa 4. Mali naman yung N ko. W naman. Ma? Ano lang kinita natin ng
Ano nangyari?
Tapos,
Huwag lalagpas. Kaya nga may guhit yung papel, Axel. Para hindi lagpas-lagpas.
2 to blue.
Red to...
Ito.
Bilog. Red to blue. Yan. Oh.
E.
K.
Bakit siya may ano? Ganyan.
Bakit ang laki? Ulitin mo yun. Ah, bakit lagpas yung E? Hanggang red lang.
Dapat
Bawasan mo.
hanggang red.
Oh, bawasan mo. Nakita mo red lang yung ginawa ko eh.
<clears throat> Lang maliit.
Isa pa. K pa ulit. Huwag lagpas.
Ayan.
Blue to blue. Red to blue.
Ayan. Tapos, ganito.
E. E pa!
E.
A. O, dalawa daw yan. Lagyan mong guhit.
Tap.
Ayun eh. O, isa pa.
N.
O. Po. May space. Layo mo.
Ito.
O, nakita mo ah. Red to
Blue.
red to red yung ano niya oh. P. Okay na yan. Tuldok.